Ah, uh, maayong buntag. Good morning uh, sa inyo lahat. We are back here. Pinunta, binalikan namin yung hospital, yung dalawang, itong pangalawang tent, ito, isang tent city at saka isa pa to. Uh, para inspeksyonin kung na-deliver na natin uh, yung mga pangangailangan ng mga, ng mga naging biktima Uh, na displaced yung mga nawalan ng tahanan ano uh, nakaraang lindol. Kaya, dito, eh, kaya, kami nandito at uh, maganda naman makita na malaki ang progreso. Malaking itinulong ng Red Cross. Kaya nandito ang ating chairman, the former former uh, Senator Dick Gordon at um, uh, kung makita ninyo maraming tent dito galing talaga sa Red Cross pati yung mga relief goods na galing sa Red Cross ang bilis after one day nandito na si Chairman eh. kaya uh, na, Uh, na ko lang ng one day. When you have a good leader? <laughs> The people will move fast. Uh, talaga naman. Yes. So, um, I'm happy to report na meron na talaga lahat everybody lahat na nasiraan ng bahay uh, ay meron ng nang uh, tinitirahan kahit na tent lang muna. Kung makita ninyo dun sa yung yung dinaanan natin tent city, pinapalitan na natin yung tent at dinalagay na natin yung mas maganda, mas patibay na housing para sa ating tinatawag na modular shelter na ating bagong uh, binibigay pagka magka, magkakaganito. Kaya ako ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga ka lahat ng ating mga first responder, lahat ng ating mga volunteer, pati na yung mga agencies of government at maganda naman ang naging response siya, Siguro hindi naman tayo mapapahiya sa tao. na sabi natin eh uh, basta may pangangailangan ay eh nandiyan ang nandiyan ang papahadaan. Kaya hindi na hindi pa naman kagaya ng nasabi ko nung last time ako nandito. Hindi ito naman minsanan lang. Uh, patuloy pa ito. Uh, kung ano pa ang pangangailangan. Uh, Pati may magandang idea ang uh, ginawa yung Red Cross, naglagay ng swimming pool para sa bata. Eh, parang maliit lang na bagay, pero hindi eh. Dahil ang mga bata, kahit papano, talagang nayanig uh, yanik ang, uh, ang isip nila. Dahil sa lindol, tapos nawalan ng bahay, tapos lumipad dito at least nakita mo na tumatawa na naman nagsisigaw malaking bagay yan para sa mental health ng ating mga kabataan and that you can tell that Red Cross talaga sanay na sanay sa ganitong klaseng trabaho at namin um, hindi iniisip pa lang namin nagawa na nila kaya <laughs> maraming salamat sa Red Cross maraming salamat sa Red so ganun na mo ganoon na ang situation report namin dito ngayon maayos lahat ng tao na naging biktima ay meron ng sinisilungan, meron silang kinakain, meron silang kinukuhanan ng tubig, meron silang ginagamit na toilet facilities na maayos at lahat pa ng kung ano pa ang pangangailangan going forward ay nakapagbigay na rin tayo pati ng ano uh, cash assistance kasa, kasa si sa, at saka yung construction materials nagbigay na ng construction materials pati ang DSW ang DSUD oh ang DSUD ang nagbigay ng construction material para masimula na ng ating mga kababayan na mag-reconstruct uh, ng ano ng mga bahay yung mga sira na uh, yung mga nawala talaga na bahay eh yung pa eh, natin but for now i think uh, okay naman tayo uh, we we'll keep working Uh, to make sure everybody's okay, everybody's healthy, everybody, health, everybody has what they need. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you.